Pusa. Ayan. May bumili kasi kanina ng nuggets, kaya ayan, bukas na ito. Ayan, dalawang box. Tsaka ito. Tsaka ito. Ayan, mga ano, talagang may nagbabantay eh. Ayan, oh. May nagbabantay. Ayan, 7:25 PM na mga kasari. Ayan mga kasari, umpisan ko na yung pag-aayos ng ating mga produkto. Meron pa palang green dito sa ilalim. Ayan mga kasari, tapos na ako mag-ayos. Ayan, tapos na ako mag-ayos ng mga produkto. Ayan. Ako ang nag-ayos nito. Ayan, ako ang nag-ayos niyan. Halo-halo. <laughs> Ito, tosino ito. Tsaka meron pa to sa ilalim, tosino. Ayan. Bali, tatlong box na tosino.
Tita, cash in.
Ayan. Ayan, ito may mga box na tayo. Meron na tayong mga box na gagamitin mamaya. Ayan, meron na tayong mga box. Ayan. Gagawa ko ng yelo mamaya. Kasi kanina ito nag-defrost ako eh. Wala na akong yelo. Ubos na ang yelo lahat. Ubos na talaga lahat. Ayan. Nako, kailangan pala maaga akong gagawa ngayon para tumigas. Ayan, yung ano natin, stock natin ngayon. Ayan.
Yung nasa dulo na yun at ganito. Skinless na Pampanga. Ayan. Ayan yung ano natin. Tsaka yung mga longganisa natin. Naka number 5 yan. Ayan. Ayan lang. Ayan lang mga kasari. Ayan. Ngayon ay ano na, February 16 mga kasari. Parang labo ng camera ko, no? February 16 ngayon. Ayan, ang labo ng camera ko. Ayan lang.